Umaga kapwa, ngayon po narito po tayo upang mag-spray sa lamok. Panlaban po sa dengue. Kasama po ang Committee ng Health. Tara, samahan niyo po kami. Yes! Ayan ang aming Committee ng Health. Ayan, at ang uh, Barangay Tanod, si Tess uh, Pahinal na napakasipag po. Ayan, kami po ay nag-i-spray dito sa aming barangay. Po ang aking uh, kaibigan, Inding Orsia. Ayan, spray po namin ang kanilang bahay para po sa lamok. Kasi kaway naman dyan. Ay, ayan. Nasaan? Ano? Sine? Saan? Saan? Ayan, kami sa ng bahay ni Kati Orsia. Ayan, ay ko po. Ayan. Naantok na po. Ayan, dito kami sa underground. Ayan, ito yung may-ari ng bahay, ah, si Kati. Kaway dyan. Ayun. Kami ay nag-i-spray na nga sa lamok. Ah, ang ganda pala dito. Hindi ko na yung tsinelas ko. Hi! Ang ganda ng bahay mo! Dito po kami sa underground. Hi, Ne! Kaway. Da. Da. Thank you. Tubig, hindi maalak. Alak pa rin, ayan. Uy, may alak pa rin.